Uh, welcome back sa aking channel mga kaibigan at mga kapanalig sa aking YouTube channel na ito. Uh, ang atin pong pag-uusapan ngayon ay tungkol sa uh, tanong ng mga karamihan sa akin kung ano daw ang pagkakaiba ng faith healer sa albularyo. Kasi uh, pareho lang daw naman na uh, gumagamot ng mga uh, may karamdaman spiritual. Kasi pag sinabi natin uh, spiritual, eh ano yan, ang sakit kasi natin ay dalawang klase yan, yung physical na sakit at yung spiritual na sakit. Ang spiritual kasi, sa uh, simplihan na lang natin, ang spiritual ay uh, sinadya, sinadyang karamdaman tulad ng uh, kulam, barang, na engkanto at uh, kung ano-ano pang mga gawa ng kapangyarihan ng kaaway o uh, kampo ng kadiliman. Uh, ngunit, ang sakit naman ho na physical ay yung sakit na, na dahil sa ating kapabayaan sa ating sarili, bisyo, uh, alak, sobrang alak, or uh, paninigarilyo, or ano pang mga dahilan na uh, uh, doon na lang ho natin itanong sa mga uh, doktor, sa mga experts kung ano pa ang mga dahilan ng mga karamdamang physical. So, ayan po, ano nga ba ang pagkakaiba ng faith healer sa albularyo? Sa akin nung karanasan bilang isang faith healer, ay nakita ko mismo at nasaksihan kung paano uh, manggamot yung mga albularyo dito sa probinsya namin. Uh, sa aking pag-obserba ay uh, tumatawag sila ng mga espiritu o mga uh, sinaunang mga albularyo upang sila tulungan na pagalingin ang mga ang may karamdaman, at sila ay nakikiusap sa mga espiritu na kanilang uh, pagalingin ang kanilang pasyente sa pamamagitan ng pag-aalay ng uh, hayop tulad ng baboy at uh, mga manok upang uh, pagalingin ang mga taong may sakit na nakakasala sa kanila. Yan ho. At uh, ang aking uh, experience sa mga sa kanila, eh, hindi sila gumagamit ng pangalan ng Diyos o salita ng Diyos. Samantalang ang, ang mga faith healer, ewan ko lang sa iba, pero ako bilang isang faith healer ay uh, sinusunod ko kung ano yung mga nakasulat sa uh, Biblia, nung sinusunod ko yung paraan ng mga alagad ni Kristo nung sila ay uh, nagpapagaling ng mga may sakit sa pamamagitan ng pangalan uh, ni Panginoong Hesus. Yun ho. Uh, Yun ang aking sinusunod na uh, paraan ng pagpapagaling. So, meron ng mga pangyayari uh, sa panahon ng mga apostol at ng Panginoong Hesus. Yun sa Mark nine thirty-eight patuloy. Ang sabi ng apostol, Panginoon, may nakita kami doon na isa na nagpapagaling sa pamamagitan ng pangalan mo o sa pangalan mo. Ngunit pinagbawalan namin sapagkat uh, siya hindi sumasama sa atin. Ngunit ang sabi ng Panginoong Hesus, huwag ninyong pagbawalan sapagkat uh, hindi sila makagagawa ng ganito uh, kung hindi ang kalooban ng Ama. O, ito, uh, tingnan niyo sa screen ang tunay na uh, pangyayari dyan. Ayan, nakasulat. Uh, sapagkat ang sabi doon, ang hindi laban sa atin ay kakampi natin. So, ayan po, ang mga faith healer, eh, gaya ko, ako ho'y nagpapagaling ng mga may sakit sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. At yan ho ay, uh, ang pagiging isang faith healer ay uh, kaloob yan ng Diyos uh, na uh, makakagawa ng mga ganong bagay upang uh, kumalaban sa mga masasamang espiritu gaya ng uh, possess, possess with devils, at saka mga nakulam, mga nabara, na engkanto. Alam niyo, sa totoo lang, yung kulam, yung sa mga hindi naniniwala, nakasulat to sa Biblia yung kulam. Ito, tingnan niyo sa screen. Yung uh, salita ng Diyos at saka yung mga engkanto, ayan, nakasulat din. Eh sabi naman ng iba, saan ho galing yung mga aswang, mga duwende, mga tikbalang? So yan ho ay mga lalang ng diablo yan sila. So, uh, kahit sa mga faith healer, marami din hong namimeke. At ang palatandaan ng isang peking faith healer, kahit na nagsasabi silang sa Diyos sila o ginagamit nila salita ng Diyos, eh ang kanilang mga pasyente hindi gumagaling at saka kung gumaling man, eh mamamatay naman ang bulsa nyo. Uh, alam niyo na yun siguro ang ibig sabihin na sisingilin kayo libo-libo. Pero ang tunay na faith healer, may takot yan sa Diyos. At uh, magbigay ka sa hindi, eh uh, talagang uh, gagaling ka. Eh, ngayon, pag sa albularyo naman, eh, magbibigay ka daw na kahit uh, magkaano, kasi pag hindi ka daw nagbigay, eh, babalik sa, uh, uh, babalik sa iyo yung karamdaman. So, yan po ang aking uh, uh, masasabi ang tungkol sa pagkakaiba ng faith healer at saka uh, albularyo. Kasi uh, bago po ako naging faith healer ay uh, sumasama ako sa mga albularyo at ako ay nagtatanong sa kanila kung uh, at saka nakikita ko mismo kung paano sila gumamot. Naririnig ko ang kanilang mga salita at uh, hindi ako salita ng Diyos ang kanilang ginagamit, kundi uh, pangalan ng mga uh, sinaunang mga albularyo upang tulungan sila sa kanilang uh, uh, panggagamot. Nandito ako ngayon sa aming probinsya sa Kalibo, Aklan. Nandito ako ngayon at uh, sa probinsya namin sa Aklan. Uh, ngayon ho ay alas uh, six thirty ng umaga dito. Uh, napakatahimik dito at um, ang maririnig nyo lang ay mga huni ng ibon. Dito kami, dito ako ngayon sa istaka na tinatawag na river control para to sa mga baha. So ayan o, palibot ko, malayo malayo sa uh, mga syudad. So maraming salamat at sa mga uh, nagtatanong sa akin kung anong pagkakaiba ng faith healer at sa albularyo, eh, sana nasagot ko na yung inyong mga katanungan. At uh, ayan po, wag to tayong sa mga taong uh, mga may karamdaman dyan, wag, wag ho tayong matakot na uh, dumaan muna sa uh, isang mga faith healer bago dalhin sa ospital, sapagkat ako ho ay palaging nasa ospital at nararamdaman ko na hindi lahat ng mga karamdaman na naroroon ay uh, mga sakit na physical, kundi mayroon din hong mga masasamang uh, espiritong uh, namiminsala sa tao, sapagkat uh, ang mga alagad ng Diyos nararamdaman niya na ang kanilang aura. So, uh, maraming salamat. Sana i-subscribe nyo at tulungan ang aking munting channel na ito at uh, i-share nyo para makatulong ang video ito. At uh, uh, ako po pag uh, nagsasalita or nagtuturo, eh, may mga verses po yan ng Biblia para oh, hindi ho ako magkakamali. Maraming salamat. Ako din ho ay isang mangangaral. Sapagkat ang nakasulat doon sa Matthew ten seven eight na hindi nasunod ng mga ibang relihiyon o ibang mga uh, ministro na Matthew ten seven eight. Ang sabi doon ni, ng ating Panginoon Jesucristo, at samantalang kayo ay naglalakad ay magsipangaral kayo. Ayan, ang dami ngayon nangaral. Uh, hindi naman lingid sa atin, iba-ibang pangalan, iba-ibang paniniwala, ibang-ibang pangalan ng relihiyon, iba-ibang paniniwala. Uh, sa, sa verse eight, at magpagaling kayo ng mga may sakit, magpalayas kayo ng mga demonyo, magpabangon kayo ng mga patay, maglinis kayo ng mga ketong, tinanggap niyong walang bayad, ay ibigay niyo walang bayad. Dapat ang pagiging isang faith healer, walang bayad yan. Pero kung kayo rin ho ay uh, uh, kusang magbibigay or donation, eh, mas maganda. Pero kung uh, uh, ang isang faith healer ay uh, naniningil o nagpipresyo talaga ng malaki, eh, ano yan, mga uh, bulaang faith healer yato, uh, hindi alagad ng ating Panginoon Jesucristo. Maraming salamat. Hanggang sa muli, ako nga pala si Brother Cruz ng Kalibo, isang faith healer.